Ulit na to.
Mga paborito lagi patato namin.
Daan kasi ng daan tong dalawa.
Ah, ito.
Wala, bayan mo nang dumaan, huwag ka lang magsalita ng hindi maganda.
Yung, yung isda dyan, ito yan eh. Isda. Ito.
Dito na, dito.
Hindi buka mo tumama.
Oh.
Maganda. Bayan ng tinan mo bayan. No? Bayan, tinan mo bayan yung mga ano ni paring Makmak na
Yan yung una, una ko pa yan.
maganda eh.
Meron dyan na maganda isa.
Bakit, bakit?
Square, square mo.
Sa likod.
Ay, ibalik natin. Agila.
Sa likod yan.
Palit ka ng ano?
Sa batok.
Palit ka ng...
Masakit yan. Pag naka, pag nandito mo. Basta may mga dating pagdating sa mga pulsuhan.
No, talaga to. Ayan. Nasaan ka na ba? Ito. Ay, putang ina, galing. Kaya niya kinakwarto niya, oh.
Wala lampas ah. Diyan,
Sabi ko sa kanya.
Ah, ano ba ito, Mac, na ano?
diyan, diyan.
Ang ibig sabihin, ano ba ang spelling niya na ano?
Sabi ko nga sa kanya, huwag siyang lalagpas.
Yung mga...
Kumpas yan niya.
Tanggap lang, tanggap na.
Kaya lang pangit ng pagkagawa ko niyan, gabi yan eh.
Wala lagpas din naman, Mac. Kaya, Mac, may lagpas? Wala. Oh.
P.
Yan ang...
Gabi kasi yan. Kay Hari yan eh.
Ano ni Pastor.
Ha?
Kay Hari.
Ito ba yun?
Apakan mo yung pedal.
Yung kay anak ni kay Eric.
No?
Pangit ng pagkagawa niya, sobrang ang dilim kasi niyan.
Parang marami.
Flash, flashlight lang yung pagka ano namin.
Wala sa muli, pag nakikita.
Tapos ang likot pa.
Ayaw ko na. Bulakan.
Marami tayong bulak. Ang putang ina, magaling na to.
Oy.
Kada lumalabo, punas yan.
Meron ako dyan tinatuan yung sa dibdib nung ano, yung baby niya, pinaapak sa printer tapos pinipirahan.
Gumagano na pati. Mac! Gumagano na pati, oh. Iingat na yung balat ko.
Diyan, meron dyan eh. Pinaapak niya sa printer yung anak niya. Tapos pinano lang. Eh, inano ko din.
Ah, binakat talaga sa dibdib.
Oo. Oo.
Mac! Ginaganyan na niya, eh. Marunong siya magganyan, eh.
Marunong na eh.
Hmm. Ito mo, at ganun. Kahit.
Para makita mo kung may laman. Tapos makikita mo rin yung
Magiging artist talaga tong anak ko na to.
makikita mo rin dyan kung alin yung ano, yung walang nadaanan, walang kasi pag hindi mo pinunas yan, basta mo lang
Oh!
Kasi mahal, mahal kasi talaga bawat isang spelling kasi ng ano talaga, totoo yan.
Naku, swerte na nga lang kay tayo, may tropa ng mga ganito na marunong.
Tattoo artist na rin.
Kaya kung wala ay <laughs>
Wala na.
Magbayad talaga ng maganda-ganda. Sa Batangas nga, ya, ang isang litro talaga ng pangalan, sandaan eh.
Napaka... Magkano?
Sandaan.
Tama?
Ang isang litro.
Yun ang hayop.
Ay kung mahaba ang pangalan mo.
Mura pa yun.
Ang gaya kay Kuya, Kuya Kano, Billie Jean Owen.
Mura pa yun.
Eh kung ipapatato mo lang ito, magkano sa'yo?
Hindi, mahirap, mahirap kasi mag-layout niyan. Yung layout kasi ang mahirap dyan. Yung ganito, madali lang yan. Pero yung layout, hindi kasi yung layout yung simulan tato.
Pangalan kasi dapat talaga pantay pa ganun.
Yung, eh, yung sinasabi yung layout.
Yung bago pa lang mag-umpisa, bago kasi uh, magpapagawa ng bago na gano'n. Hmm. Layout mo nga talaga ito sa'yo.
Layout. Simula sa tato. Yan.
Ah.
Eh, meron na.
Hindi.
Ayaw, ayaw niya ng buo.
Ba, wala na kaya tayo alak.
Oh, ang dami pa oh. Hindi pa nakakalahati.
Tangina, bagong kuha naman ako bayan eh.
Ito ah.
Kuha ka na naman?
Ay, sa gwapo kong ito eh.
Abay.
Asan na si Eric?
<laughs>
Ay, stable mo muna sa mesya. Pa-slide mo lagi na. No, pa-slide.
Hindi, ako ang nagtanggiro.
Ang, ang, ano, pa-slide.
Di ba sabi mo kanina kumakapit sa balat?
Ang nagtanggiro.
Nakakapit talaga yan sa balat kasi naka-straight yung ano mo eh.
Di, huwag kang magtatanggiro. Kailangan bawat
Slide mo.
Ganto ka.
tagay, ibigay mo sa baso sa kanya kasi
Pa-slide.
Hmm.
ma ang gusto nila yung tama lang na laman, gusto nila yung marami.
Yan. Oh. Yan, pa ganyan.
Yung ganun.
Para pumapasok doon sa balat ng kulay. Mm.
Ganun na nga.
Tapos pag, mo, pag nagkukulay ka, huwag mong iikutin ng gano'n.
Sabi mo gina.
Halimbawa, dito ka mag-uumpisa sa gilid. Yan, pag ganun lang ng pag ganun, huwag mong
Ah.
Hmm.
iikutin.
Unahin mo talaga yung pinakagilid talaga, yung boundaryhan. Kasi pag sumala ka dyan, ay naku po. Lagpas ka na sa boundary. <laughs>
Ah.
Hindi mo alam ang bulsa mo pag ganun.
Adjust mo yung karayom.
Hindi ako marunong mag-adjust.
Yung nga ang gustong gusto mo eh, yung malalim lang na ang baon.
Hindi, tama lang yung ganyan labas pag ano.
Wala naman yan.
Nahila anak ko.
Nahinaan ka.
Naka, gusto niya pa niya yung puro dagdagan.
Yan. Yan.
Aba, parang wide lang siya, pero ramdam niya na hapde.
Hindi, gusto ko yung sakit.
<laughs>
Hindi ah, pag magpapatato kasi. Hindi nga, mas masarap kasi yung may sakit.
Pag ganyan, pag ganyan kasi kalakas na, dapat mabilis din ang kamay mo yun.
Oh, talaga totoo yun.
Mabilis naman to. Marunong din.
Mabubugbog yan.
Pa-slide na, pa-slide. Slide, slide, slide.
Baka mamaya butas na yung tinututukan mo ng balat niyan eh, laman eh.
Mabubugbog yan.
Hmm. Kailangan ganun lang siya. Pag guhit-guhit, balik-balikan mo lang siya ganun, di ba? Pwede mo naman balikan yan eh.
Nasarili ito, nagsasarili na.
Kita mo yung bulak mo.
Ito mo yung bulak mo. Ano na yan? Tapos spray. Spray, linisin mo ulit.
O papa, ang haba na nito pa. Ah.
Spray muna. Bitawan mo na yung ano. Yan, spray.
Pa, mahaba na to pa.
Yan, linisin mo muna para makita mo lahat yung
Six minutes.
I-cheers mo.
kinukulayan mo.
Ganda.
Ito, ito, amano pa to.
Kulang.
Usyaw.
Ito.
Buhusin mo yan ha. Kulayan mo lahat ng bakante na yan ha.
Maganda ba ba?
Ganda nga. Wala ka lagpas.
Binigay mo ba sa akin susi yan?
Hmm, nabigyan ni Gab.
Wala.
Ito ang hawak ko.
Ayaw mo nang bitawan, baka damputin na naman eh.
<laughs>
O pa, seven minutes. Hanggang matapos yan pa.
Bayan.
Okay na yan.